Sir, ano po yung inyong pananaw? Tama po ba yung naging desisyon ng mga tauhan ng Coast Guard na nandoon sa B R P ah, Teresa Magbanua na umalis na muna doon sa Escoda Shoal dahil nga nagugutom na, nagkakasakit, na-dehydrate na, and at the same time nagkaroon na rin ng ah, pinsala yung ah, B R P Teresa Magbanua dahil nga doon sa pagbundol ng Chinese ah, ah, ship?
Ah, alam mo, Sally, no, sa ating mga tagapakinig, no, ah, importante rito, may plano tayo.
Mm. Mm. Mm.
Eh, di ba? Eh, hindi lang naman sila ang nalalagay sa alanganin. Eh, yung banta sa ating seguridad, sa ating kasarinlan, teritoryo natin yan eh.
Mm. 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 Mm-hmm.
Pero wag natin rin kalimutan na asikasuhin sila.
Correct. Oo.
Abi kung, kung eh, Celia, ito, sa akin lang, ha, pananaw ko lang ito.
Opo.
Kung hindi natin kayang protektahan yung mga magigiting natin na sundalo na buwanan, ilang taon na nandyan, di ba?
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, eh, imaginein mo, paano natin po protektahan itong buong bansa natin?
Correct. Mm-hmm.
Correct?
Mm-hmm.
Oh. So, protektahan natin sila at all cost.
So dapat Mm-hmm.
Ngayon, ang tanong, oh, may plano ba tayo?
Mm. Mm-hmm.
Oh, ano gagawin ng mga kausap natin ng mga nagsasabing kaalyado natin?
Mm.
Tutulungan ba tayo? Dahil siyempre, ang, ang mga nagkaka-interes sa atin eh, mga powerful nations, di ba?
Mm. Yes, oo.
Oh, mas may pera, mas, uh, mas may puwersa.
Mm. Mm-hmm.
So ano gagawin natin?
Mm-hmm.
Oh, pero, ito, ito naman ang sinasabi ko, since hindi natin alam kung ano gagawin nila, no?
Opo.
Magplano tayo, maghanda tayo, mag-mobilize tayo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dahil, abe, akala nitong mga nag, nagkaka-interes sa atin, eh, pipitsugin tayo, no?
Mm. Mm-hmm.
Abe, hindi ba sila natuto sa karanasan sa atin nung Hapon, nung Kastila, nung Amerikano?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Di ba? Nasaan sila ngayon at nasan tayo?
Mm-hmm.
So mag-ready tayo.
Mm-hmm.
Abe, ta, di ba, Sally, tayo mga Pilipino, mapagbigay, maawain, madaling aregluhin, madaling kausap.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero pag ginalit mo ang Pilipino, abe, may problema kayo.
Yes. So, so sir, tama lang po ba yung sinabi ni National Security Adviser Eduardo Año na meron na silang ipinadala na panibagong barko sa Escoda Shoal bilang replacement ng B R P Teresa Magbanua? Importante po ba na may agarang replacement para yung presensya natin doon sa Escoda Shoal?
Uh, sangayon ako dyan sa ginagawa ni Secretary Año, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Y- yun ang sinasabi ko. May plano tayo.
Mm-hmm.
O kung tanggalin yan, nabubulok na, nahihirapan na yung mga uh, sundalo natin, yung mga Marines, no?
Mm-hmm.
No, yung Coast Guard.
Mm-hmm.
Abe, kailangan may backup plan tayo. Ano gagawin natin pag pinull out natin sila?
Mm-hmm.
Hindi naman pwedeng uh, iwanan na yan, no?
Mm-hmm. Mhm.
Pabayaan natin.
Mhm. So sir Uh-huh.
Ah, dahil ito, parang ito ang frontline natin, no?
Mhm.
Diyan, diyan nanonood sa atin yung mga kakampi natin at yung mga katunggali natin, no?
Mhm.
Ano ang gagawin natin diyan? Kung hindi natin kayang protektahan yung kasundaluhan natin, paano natin poprotektahan itong bansa natin?
Itong atin. Mhm. At tingin niyo mhm.
Itong mga anak natin? Yes.
At tingin niyo naman sir, may ganong plano at tama yung direksyon ng ating mga na ating pamahalaan, ng ating mga otoridad. Sa tingin niyo, ah, meron silang plano at ginagawa nila na protektahan mga sundalo dahil kung hindi natin kayang protektahan, paano natin poprotektahan itong ating teritoryo?
Uh, tama yan.
Hmm.
Ngayon, eto Sally, no? Uh, isama naman ninyo kami sa plano. Yun ang gusto nating sabihin sa ating pamahalaan, di ba?
Hmm. Opo.
E, bakit? Pag tinatanong ako, Celia, oh, former senator, former rebel, former colonel, former secretary uh, Gringo, di ba?
Mhm. Hmm. Hmm.
Yan bang, yung Pilipinas ba merong hukbo na pansagupa sa mga nag-aambisyon sa atin?
Hmm.
Uh, does the Philippines have an army to confront our threats in our uh, shores, no?
Mhm. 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 Mhm.
Oh, alam mo ang sagot ko, Sally?
Opo.
Sabi ko, wala, the Philippines does not have an army because the Philippines is an army.
Oh, wow, ang galing.
Di ba? Lahat, uh, hindi, di ba?
Lahat tayo. <chuckles> Oo.
O lahat tayo. Abay, la, la, hindi naman ito problema lang ng kasundaluhan o ng Coast Guard o ng gobyerno lamang.
Oo. Mhm. Mhm.
Pag-abmanta na sa seguridad natin, sa sovereignty natin, sa kasarilan natin, sa teritoryo natin, abay, lahat tayo involved.
Mhm. Mhm. Sir, may may nakikita ka ba na dapat na i-legislate ang Kongreso para wag nang maulit yung mga ganitong mga eve itong mga ganitong insidente?
Di ba? Yep. Hindi.
Kung sakali ika'y bumalik sa Senado, may isusulong ka ba na legislation?
Ay, ah, ah, ako, ang, ang approach ko dyan, di ba? Aba, i-upgrade natin yung Commonwealth Act number one, yung National Defense Act.
Mhm. Uh-huh.
Kung, ala, alam mo ba, Sally, mga kababayan, no, mga taga-pakinig natin, kung sino sumulat niyan, yung Commonwealth Act number one, mga almost eighty years ago, si Major Dwight Eisenhower, na naging presidente na ng U S, ng Amerika, at si Major William Ord, pareho ng, pareho ng sumalangit, pumanaw na.
Uh-huh. Hmm. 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 Mhm. Mhm. Hmm, mhm. Oo, so lumang-luma na. Ang tagal na.
Y- y- yun ang basehan ng plano natin. Aba, kailangan i-upgrade na siguro.
Mhm. Mhm.
Importante, may plano tayo.
Mhm. So ka
Okay? So, uh, naniniwala ako na may plano naman.
Mhm.
No? Kaya lang i-upgrade natin. Ngayon, kung ile-legislate, abe, yan ay ipauubaya natin sa Kongreso at sa Senado, at siyempre, ultimately, sa ating Pangulo.
Mhm. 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 Eh, ang tanong, babalik ba Senator Honasan sa Senate?
Abe, depende yan sa taong bayan. Ang, ang mag, a, a, ako, sundalo lang ako, Celia.
Mm-hmm.
Pag sinabing balik ka sa Senado, di balik tayo sa Senado.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pa, pa, pag sinabi sa ating magbantay ka ron sa West Philippine Sea, di sunod naman tayo.
Mm. Mm-hmm. So sir, decided ka na to run kasi first week of October, filing na po ng Certificate of Candidacy.
Na, nako, malamang. Malamang uh, dahil uh, bakit ka mo, di ba?
Ayun.
Ang pinaka-importanteng tanong, ah, no?
Mm.
Kung bakit tayo na, naghahangad na bumalik sa Senado, kung tutulungan tayo ng taong bayan, kung magde-decide ng taong bayan.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
First is, uh, alam mo na, pag senador ka, kasama ka sa isa sa dalawampu't apat.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So may personality ka.
Mm-hmm.
Ngayon may plataforma ka tulad ngayon, di ba? Di ba?
Mm-hmm. Opo.
Matagal na tayong hindi nag-uusap sa interview.
Mm-hmm.
Baka linggo-linggo, araw-araw, pwede mo na akong interviewin dahil senador ako eh.
Ma-interview. Yes.
Oh.
Magigess ka na uli sa kapihan sa Senado.
Yes, okay.
<laughs>
Oh. So, uh, pangatlo, meron tayong pwede nating ituro, no?
Mm-hmm.
Sa mga may hawak ng pondo at kakayahan kung anong mga lugar, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Anong mga institusyon, anong mga organisasyon ang dapat tulungan based on a national priority.
Mm.
Siyempre, ang habol natin yan, Sally, kung may tutulungan tayo, no?
Mm-hmm. Opo.
Para makaangat naman sila at makasabay sa national development, yung pinakamalayo, yung pinakamaliit at pinakamahirap.
Mm. Mm. So sir, you will mm, you will run under what party?
Huwag tayo mag... Yeah, yeah. Ah, buti tinanong mo yan.
Mm.
Nagbuo tayo ng Reform Party. Ito yung mga, alam mo na, yung mga katulad ko na may edad na, na galing pa sa nineteen eighty-six, yung uh, Reform the Armed Forces Movement.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos uh, may grupo rin naman na mga kasabay noon, sina kuan, uh, Captain James Layug, no, ng Department of Agriculture, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, okay. Mm-hmm.
Ito yung mga kasamahan dati ni na former Senator Trillanes. So binuo natin itong Reform Party hindi para, di ba?
Mm-hmm.
Para mag uh, kung ano-ano pa gawin, no?
Mm-hmm. Yes.
Para mas madagdagan yung pagpipilian ng taong bayan.
Mm-hmm.
Di ba?
Naku, baka
Parang uh, mas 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 maraming putahe, mas maraming pagpipilian.
Mm.
Pero ito, itong Reform Party may maliwanag na plataforma at uh, programa at may party discipline.
Yes. Mm-hmm. Naku, hindi baka ako bumalik yung mga Macho Black, Senator Gringo Honasan, Senator Tito Sotto at Senator Ping Lacson.
Di ba? Ay, nako. Ay, ay, eh, yan ang inaasahan na ng taong bayan, no? Para magaganda naman ang record niyang Macho Black na yan, di ba?
Mm. Mm.
Lalo na si sina Senator Ping, sina Senator Sotto, dating Senate President.
Mm. Mm-hmm.
Si Senator Ping naman eh, di ba, napakaganda ng advocacy niya, yung BRAVE.
Yes. Mm-hmm.
Naalala mo, uh, Sally, no? Yung budget, Budget Reform Agenda for Village Empowerment.
Yes, opo, naalala ko po.
Ibig sabihin, yung pondo, wag, uh, wag nasa itaas lamang, no?
Mm. Mm. Mm.
I- i-download natin doon sa mga pinakamaliit, pinakamalayo, pinakamahirap ng mga local government unit, yung mga government agencies.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.